Magandang araw po, mga kababayan. Ako po ay muling gagawa ng videos. Ang video na ito ay tungkol sa gamot ng ating kababayan, pasyente. Kasi kagagaling ko lamang po dun sa hospital at inasikaso ko po yung ating kababayan na kailangan niya ng tulong. Sana po ay makarecover yon, mga kababayan. Kaya pagkagaling ko po doon, dumiretso naman po ako dito sa kabilang bayan, ay baryo. Pero panakol din ito ng Aguilar, Pangasinan, mga kababayan. Bago ang lahat sana, mga kababayan, ay paki-follow ang aking Facebook page at paki-share ang aking mga videos. Itong halamang gamot na ito na gagamitin ko, mga kababayan, sa ating kababayan na may karamdaman na si Felicidad Fernandez. Ang gagamitin ko sa kanya kasi acute ulcer ito, mga kababayan, itong nararamdaman niya. Ay isa na po ito, itong barsanga na ito, mga kababayan. Kung inyo pong nakikita yung mga pinapalabas ko sa aking videos tungkol sa barsanga, ito gagamitin ko dito ngayon sa lugar na ito, mga kababayan. Itong barsanga para sa kanya kasi nanggaling po sa sari-sari na po ang nararamdaman niya sa kanyang tiyan. Ulcer, peptic ulcer, gastric. Ito po ang gagamitin ko sa kanya, barsanga, mga kababayan. Bali, dalawa po sila dito na ating sinadya dito na pasyente. Yung isa naman, ang ating kababayan na si Benjamin Fernandez, ay galing pa po siya ng Maynila, taga Cavite siya, mga kababayan. Ay bukol naman po yung sa kanya dito. At yan din po ang isa nating asikasuhin dito sa ngayon, mga kababayan. Kaya nandito po tayo. At pagkatapos ko po dito ay babalik ako dun sa Panakol, sa isang baryo, mga kababayan. Kasi marami pa pong nag-antay sa akin doon. At ang gagamitin ko naman sa ating kababayan na kay Benjamin Fernandez, ay yung mapangtunaw na bukol ay wala ko sa ngayon, kaya lang palalambutin natin yung bukol, mga kababayan. Yung bukol niya dito. Kasi yung bukol niya, mga kababayan, ay medyo hindi maintindihan na kwan. Wala pang findings ang doktor dyan, no?
Hindi maintindihan mga kababayan, kaya subukan po nating tunawin yung bukol na yan. Baka sakaling makaya po natin, pero sa palagay ko naman ay matutunaw po yan, yung bukol niya mga kababayan, bago siya uwi ng Maynila. Kasi dapat po ay may pasok po siya mga kababayan. Nagtrabaho po siya sa Maynila, ngunit nag-usap kami kahapon na wag muna siyang pumasok at subukan ko pong gawan ng lunas ngayon mga kababayan bago siya pumasok. Kaya subaybayan niyo po itong aking mga gagawin na videos mga kababayan. Ito lamang po ang hindi live na videos ko. Kasi ito lamang po, itong dalawa na ating kababayan ang natural na karamdaman po. Hindi po gawa ng tao ito. Pero nasa isip, sumasagi din po sa isip nila na baka gawa ng tao. Hindi po. Natural na karamdaman po mga kababayan ang kanilang nararamdaman. Kaya gagamitan ko po ng mga halamang gamot. Kaya subaybayan niyo po ang mga kasunod na videos nito mga kababayan. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.